Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, Al-Qiyamatul Kubra. Sa tinatalakay na nga natin yung unang bahagi nito, yung pagkabuhay muli. Yung pagkabuhay muli. Alhamdulillah. Sa sumunod na bahagi, Al-Ba'thu khalqun jadidun. Ang pagkabuhay muli daw ay panibagong paglikha. Ibig sabihin, kumbaga, nilikhain tayo na mga bagong ano, bagong nilikha. Ito pa rin yung anyo natin. Ito pa rin yung anyo natin. Ito. Ibig sabihin, ito pa rin yung katawan natin, kumbaga. Pero bagong paglikha ito, katulad na pagtibay nung nakaraan. Nasisibol daw ang mga tao mula sa isang piraso ng buto. At ito na nga yung tailbone. At mula roon ay tutubo siya yung kanyang katawan na parang pagtubo ng halaman mula sa seeds, mula sa buto din. Kasi nga sa pangyayaring ito, yu'idullahu al-ibada anfusahum, ibabalik ni Allah, kumbaga, sa mga tao yung kanilang mga kaluluwa. Walakinnahum yukhlaquna khalqan mukhtalifan shay'an ma amma kanu alihi fil hayatid dunya. Subalit sila ay lilikhain na sa panibagong paglikha at may iba sila sa kanilang kumbaga anyo doon sa kung ano ang kanilang naging anyo doon sa mundo. Yung paraan ng kung paano silang uh, namuhay dito sa mundo. Kasi nga diba doon pa lang sa hadith, yung natalakay na natin nung nakaraan, yung bubuhayin muli mga tao na hindi tuli. Diba, kung tuli yung tao na matay siya, sa pagbinuhay siyang muli, hindi siya uh, tuli. Tapos maaring sa araw ng paghuhukom, yung tao na nakakakita ay magiging bulag. Bubuhay siyang muli ni Allah na bulag. O kaya yung tao na kumbaga kinamatay niya, yung nasabugan siya, nagkahiwa-hiwalay yung kanyang katawan, pero bubuuhin yun ni Allah. Kasama yun doon sa pagiging bagong uh, nilikha. Kasama yun doon sa pagiging bagong nilikha. Pamindalika annahum la yamutuna mahma asabahumul bala.
Kabilang dito sa mga katangian ng bagong paglikha na ito, na hindi sila mamamatay ano man ang mangyari sa kanila na parusa. Diba sa impyerno, actually kung titingnan natin yung mga parusa sa impyerno, kung mangyayari yon sa tao na nabubuhay dito sa mundo, ikamamatay yun ng tao eh. Pagkasunog, pag-inom ng nana, o pagkain ng, uh, ng prutas na nakakalason, yung zakum, di ba? Ikamamatay yun ng tao. Pero yung tao na naroon sa impyerno o sa kabilang buhay, hindi sila mamamatay sa alinman o anuman sa kanilang mga daranasin na mga paghihirap o mga parusa. Hindi nila ito kamamatayan. Yung nga sa Surah Ibrahim verse seventeen, وَيَأْتِيهِ الْمَوْتُ مِنْ كُلِّ مَكَانٍ وَمَا هُوَ بِمَيِّتٍ. Darating sa tao ang kamatayan mula sa lahat ng lugar. Ibig sabihin, papaligid sa kanya ang anumang bagay na magdudulot ng kamatayan. Sa ilalim niya, sa ibabaw niya, sa mga gilid, sa harap, sa likod, nakapaligid sa kanya. Yung apoy na nga lang, di ba? Ang apoy ng impyerno, nakapaligid talaga ito sa tao. Nakapaligid ito sa tao. Pero, hindi siya magiging kabilang sa mga mamamatay. Hindi pa rin siya mamamatay. Mananatili siyang buhay na nakakaranas ng anumang parusa na ibibigay sa kanya ni Allah. Siyempre dun sa Suratun Naba, di ba? Wala nazidahum illa adaba. Hindi namin sila daragdagan liban na lang sa parusa. So patindi ng patindi yung parusa, pero ganun pa rin, hindi sila mamamatay. Tumitindi yung kanilang nararamdamang sakit, pero hindi sila mamamatay. Kasi kung dito sa mundo, di ba, actually yung kamatayan nga itinuturing na pahinga. Kapag yung tao namatay mula sa matinding sakit, ang tawag nila doon pahinga. Sabihin pa ng mga tao, di ba, kapag merong namatay sa cancer at nakita nila na hirap na hirap talaga yung tao na yun sa kanyang kalagayan, sasabihin nila, nakapagpahinga ka na. Oh. Pero dito walang pahinga. Tuloy-tuloy ang parusa. Tuloy-tuloy ang parusa. Wa fil hadith alladhi yarwihi al-Hakim bisnadin sahih. Sa isang hadith na iniulat ni, Al- ni Al-Hakim, ni Imam Al-Hakim, sahih ang hadith na ito mula kay Amar bin Maimun Al-Awadi. Qama fina Muad bin Jabal. Tumayo daw sa kanila si Muad bin Jabal at nagsabi, Ya Bani Aud. Aud pala, hindi Awad. Ya Bani Aud, inni rasulu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. So maaring sa Yemen ito. Taga Yemen itong sila ano, sina uh, Amr bin Maimun. Ang tribo nila yung Aud. Aud ang pangalan ng kanilang tribo. Sabi ni Muad bin Jabal, o tribo ng Aud, ako ay sugo ng sugo ni Allah. Kumbaga, pinadala siya doon bilang ambassador, bilang mangangaral. Ta'lamuna al-ma'ada ilallah. Nalalaman ninyo ang tungkol sa pagbabalik tungo kay Allah. Thumma ilal jannati wan nar. At pagkatapos nito ay ang tao ay maaring patungo sa paraiso at impyerno. Wa ikamatin la da'na fihi. At sa pagpasok ng tao either sa paraiso o impyerno, ito ay pagtira na hindi na kayo aalis dito. Mananatili na kayo rito. Wa khuludun la mauta. At ito'y pananatiling buhay na walang kamatayan, fi ajsadin la tamut, sa mga katawan na hindi namamatay. So dito malinaw din sa hadith na ito, alhamdulillah, nang papasok talaga sa impyerno at paraiso ang katawan ng tao. Ang katawan ng tao. Hindi yung katulad ng sinasabi ng mga Kristiyano na ang papasok daw sa langit, tawag nila langit, di ba? Kaluluwa. Pero hindi. Ang papasok sa paraiso ay yung mismong katawan ng tao. Ang mararanasan dito ng tao ng mga pakinabang sa paraiso, yung mga prutas, yung mga inumin, mga asawa, yung katawan talaga natin. Kung paano natin ini-enjoy yung pagkain, inumin o ano pa man dito sa mundo, yun din ang mararanasan ng katawan doon sa paraiso. At kung ano man ang nararamdaman nating paghihirap dito sa mundo, ganun din. Kumbaga mararanasan yun sa parehong paraan, mararanasan ng mga tao sa impyerno yung mga parusa doon sa impyerno. Pagkasunog, di mapaso lang tayo eh. Ang sakit na. Tapos nararamdaman pa natin yung epekto ng pagkapaso. Kahit natanggal na natin yung katawan natin mula doon sa mainit, naiiwan pa yung sakit eh. Di ba nahawakan mo yung mainit na takip ng kaldero? O, inihip-ihipan mo <laughs> pa yung kamay mo, binabad mo sa tubig, makirot pa rin. So, ganun, sa ganun paraan, uh, mararamdaman ng tao yung mga parusa ng impyerno kasi pinarurusahan katawan talaga. Ipapasok tayo sa paraiso o impyerno na dala-dala natin ang ating katawan at ang ating mga kaluluwa. Papasok tayo doon katulad ng kung paanong nabubuhay tayo. Pero maaari mag-iiba na yung ating anyo. Mag-iiba na yung ating anyo. Siyempre, di ba, nababanggit din sa ibang mga hadith. Yung mga tao na papasok sa paraiso, ang edad nila ay katulad ng edad ni Isa alayhi salam, thirty-three. Tapos nananatili silang bata. At uh, Meron pang ano, di ba, hadith na magiging matangkad yung mga tao doon. Kasi tangkad ni Adan at iba pang mga katulad nito. So magbabago talaga. Bagong nilikha. Kahit yung unano. Di ba yung unano, halimbawa, di ba, may mananampalatayang unano, tas matuwid papasok sa paraiso. Hindi na siya unano doon. Di ba? Sa si Choco, tatangkad na to, alhamdulillah. Inshallah sa paraiso, tatangkad. Hindi lumalaki, mula nung grade one yan na yan eh. Grade five na siya ngayon eh. <laughs> uh, tapos yung ano, yung yung namatay na matanda, o di magiging bata. Kaya magiging ano eh, maintindihan, naiintindihan natin ngayon ng lubusan, ano yung tinutukoy dito? Na ang ba'ath ay khalqun jadid, ng pagkabuhay muli ay bagong pagkakalikha talaga. Kasi as in bago talaga. Kasi pag yung tao, uh, binuhay muli, lalong-lalo na ipapasok na siya sa paraiso. Eh ganun nga, magbabago yung kanyang anyo patungo sa mainam. Pero mga tatapon sa impyerno, magbabago ang kanilang anyo patungo sa mas masama. Diyan meron pang mga hadith nagbabanggit yung, yung bagang ng mga tao sa impyerno, sinlaki ng bundok ng Uhud. Di ba nakita mo na Ahmad yung Uhud, di ba? Mas malaki pa yun dito, yung bundok na yan dyan. Mas malaki pa yun dyan. Ibig sabihin, kapag lumaki yung tao na yung bagang niya sinlaki ng Uhud, eh gaano siya kalaki? Ibig sabihin, mas malaki siya, mas malawak yung surface area ng balat niya, mas marami siyang balat. Eh di mas mararamdaman niya yung susunugin sa katawan niya. Mas mararamnasan niya yung susunugin sa balat niya. Waliyadu billah. Bagong nilikha talaga. Bagong nilikha. Wa min dalika isarul ibad ma lam yakunu uh, ibsar pala. Wa min dalika ibsarul ibad ma lam yakunu yubsirun. Kabilang sa mga magbabago sa tao doon sa araw ng paghuhukom pa lang ay ang kakayanan ng tao na makita ang mga bagay na hindi nila dati nakikita. Fa innahum yubsiruna fi dhalika al-yawma al-malaikata wal-jinn. Ng mga tao daw makikita nila sa araw na yaon, sa araw pa lang ng paghuhukom, ang mga anghel at ang mga jinn. Wala naman binanggit na hindi makikita ng jinn yung tao. Ikaw, papahamak mo pa ako eh. <laughs> Eh, wala na babanggit. Wamallahu bihi alim. At uh, anumang mga bagay na si Allah ang kumbaga pinaka nakababatid dito. So makikita ng tao lahat yun. Actually, yung araw nga ng paghuhukom, di ba, kapag makita natin, Pag makita natin araw ng paghuhukom, yun palang al-ghaib na yun na nakikita na natin eh. Dito sa mundo, al-ghaib yun. Kasi hindi naman natin nakikita, hindi naman natin nararanasan. Pero kapag nandun na tayo, nandun na tayo, nararanasan na natin. Wa min dhalika anna ahlal jannata la yub, la yubsikuna, wala yatagawwatuna, wala yatabawwalun. Kabilang sa mga mangyayari sa bagong paglikha na ito, yung mga tao sa paraiso, hindi na sila dudura. So, ibig sabihin, hindi na sila magkakasipon, hindi na sila magkakaubo, ano pa mang dahilan ng kanilang pagdura. At hindi na sila dudumi at hindi na sila iihi. Kung kain tayo ng kain, di ba? Inaalala natin sa mundo yan eh. Na kapag kumain tayo ng marami, baka magkano tayo, impacho o diarrhea at iba't iba pang mga sakit. Pero doon sa paraiso, kain ka lang ng kain, walang problema. Walang problema. Na, ang naalala ko rito, ano mangyayari daw doon sa kinain ng tao? So ito raw ay magiging pawis na mabango. Ganun lang. Ganun na lang ang mangyayari sa kanyang kinain. Siyempre, dalisay na yung mga kinakain ng mga tao doon. Kasi yung mga tao kaya naman dumudumi kasi yung, yung dumi na nakokolekta sa katawan ng tao, di ba yung nutrients na pupunta sa dugo? Tapos yung iba doon pa lang sa, yung mga fiber doon pa lang sa tiyan. So naiipon yun. So yung dugo dadaan sa kidney, isasala, sasalain ng kidney yung ano, yung dugo. Sasama na siya doon sa lahat-lahat sila doon sa large intestine. Palabas. Patungo doon sa uh, dumi. At yung masasama sa ihi, ilalagay ng kidney doon sa sasama sa ihi. Kaya yung uric acid, dumi sa katawan yun eh. Yung uric acid. Kaya nga yung kidney, napakahalaga. Napakahalaga ng kidney. Kaya nga yung mga tao na ano, yung nagbebenta ng kidney, akala nila ganun-ganun lang yun. May nabasa pa nga akong meme eh. P M nung lalaki yung babae. Sabi ng lalaki, "Babes, nabili ko na yung ano, yung iPhone na pinakagusto mo. Yung pinakabagong iPhone ngayon, ano ba pinakabagong iPhone ngayon? seventeen na, di ba? seventeen yata, hindi ako updated eh. Nabili ko na yung iPhone mo, ito oh. Nagtanong yung babae, talaga, saan ka kumuha ng pera? Ito oh, pinakita niya isa na lang yung kidney niya. <laughs> Yung x-ray pinakita niya isa na lang kidney niya. Ngayon sabi ng babae, talaga babes, mahal na mahal mo talaga ako. Sige, benta mo pa yung isa para tig-isa tayong iPhone. <laughs> Hindi ba gago? <laughs> Ibenta raw isa pa niyang kidney para tig-isa sila ng iPhone, para couple daw sila. Hindi eh. An- Ba na lang yung mga tao talaga minsan pag desperado na. Totoo yan eh, mga nagbebenta ng ano. Kaya hinuhuli yan eh. Illegal na ano, yung mga naghahanap ng donor.
Kasi, oo, gagana pa rin ng normal yung isa mong kidney. Eh, para pag masira yan, di ba? Saan ka kukuha ng kidney? Makuha ka ng kidney ng manok, ay ng baboy. Wala palang kidney yung manok. Meron ba?
Meron. Bato yun eh.
Yung balon-balunan, yun din yun, di ba?
May bato yun eh. Na.
Apdo. O iba pa. Hindi ko <laughs> hindi ako familiar masyado sa ano eh.
Meron.
Sa, pero may kidney rin yung manok, ano?
Meron.
Meron din.
Maliit.
Kasi pag nagkakatay ako ng manok, nakikita ko lang doon balon-balunan, atay, apdo, yung intestine nila.
Interesting.
Meron din pala, no?
Meron.
Maliit din. Mm, inshallah. So, nga, kabilang ito sa mga magbabago sa mga tao. So, hindi sila mga tao sa paraiso lalo na. Eh, lalo na yung tao sa impyerno, no? Ma- marami rin yung magbabago sa kanilang katawan. Pero syempre, wahada la ya'ni anna alladhina yub'athuna fi yawmiddin khalqun akhar ghayra al-khalq alladhina kanu fi dunya. Syempre, hindi ito mangangahulugan na yung mga tao ay kumbaga ibang tao na sa kung ano sila doon sa dunya. Tayo pa rin yun. Pati yung ano natin, yung, yung pang-alala natin eh. Yung pang-memorya natin. Naalala natin yung mga tao. Diba, diba, mag-uusap yung mga tao sa paraiso. Meron akong dating kasamang ganito, ganyan. Ibig sabihin, naalala natin. Ano kaya nangyari? Ah, nasaan kaya siya? Diba? Hanapin ng tao. Kasi nandun yung pang-alala natin. Yung memorya natin nandun pa rin. So, tayo pa rin yun. Tayo pa rin. Parang ano lang eh. Kumbaga si ano, sino yun yung nagpa-opera ng mukha? Si Sander Ford.
Oh, sa
Diba nagbago yung mukha niya? Pero siya pa rin yun eh. Kasi nagbago yung mukha niya, pero ugali niya yun pa rin, kupal. O, siya pa rin yun. Siya pa rin yun. Tapos meron pang meme sa internet, di ba? Babae hiniwalayan nung asawa. Ang ganda ng babae, pero hiniwalayan siya nung asawa niya kasi sabi nung asawa niya, pogi naman ako, maganda ka naman, pero ba't anak natin puro pangit? Yung pala nalaman niya, yung babae, pangit pala talaga, nagpa-plastic surgery lang. <laughs> Eh, nagmana sa kanya yung mga ano, anak nila. Sabi-sabi siya pa rin yun, magbago yung tsura niya, siya pa rin yun. Ugali niya, siya pa rin yun. Pang-alala niya, siya pa rin yun. Paraan niya ng pananalita, siya pa rin yun. Maaaring nagbago yung tsura niya, di ba? Yung unano nga, di ba, tatangkad. Yung namatay na matanda, magiging bata. At iba't iba pa. Iba't iba pang mga paraan. Lumpo, makakalakad. So, yun ang tinutukoy na pagiging bagong nilikha. Pero, hindi nangangahulugan na nagiging ibang tao tayo. Yun pa rin tayo. Yung kaluluwa natin, yun mismo yung binalik sa katawan na yun. Yun din. Walang nagbabago.
Yaqul Ibn Taymiyyah rahimahullah, at sinasabi nga ni Ibn Taymiyyah rahimahullah, an-nash'atan naw'an tahta jinsin. Sabi ni Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ang pagkakalikhang ito na dalawa, ang dalawang pagkakalikha na ito ay dalawang bagay na napapaloob sa isang anyo o isang uri. Kumbaga, yung, yung pagkakalikha natin dito sa mundo at yung pagkakalikha doon sa kabilang buhay. Na maaring magkaiba sila ng anyo, paraan, proseso, pero napapaloob ito sa isang uri lamang ng pagkakalikha. Yattafikani wa yatamathalani wa yatashabahani min wajhin. So sila raw ay, kumbaga, nagkakapareho <clears throat> sa maraming mga bagay. Although nagkakaiba din sa ibang mga bagay. Pero, yun nga, wa yatafarraqani wa yatawa wa yatanawwaani min wajhin akhar. So merong mga pagkakaiba pero may mga pagkakatulad uh, din. Walihada, ja'al al-mahad huwa al-mabda'. Dahil dito, ang pagbabalik, ang muling pagkabuhay, ang siyang simula. Wa ja'alahu mithluhu aidan. At dinulot ni Allah na ito ay magiging katulad din nito. Na kung halimbawa niyan, di ba? Yung pagkakasilang sa atin o yung, yung pagkakabuo sa atin sa sinapupunan ng ating mga ina. Yun ang simula ng buhay dito sa mundo. Eh, yung pagkabuo naman natin mula sa tailbone, yun ang simula ng buhay sa kabilang buhay. So, maaring nagkaiba lang tayo ng paraan ng paglaki. Pero tayo pa rin yun. Tayo pa rin yun. Fabi'tibari uh, ittifaq al-mabda' wal-mi'ad fahuwa huwa. Kung isasaalang-alang natin, di ba nagkakaiba? Pero kung isasaalang-alang natin yung pagkakatulad sa buhay dito sa mundo, paano ito nagsimula at yung buhay sa kabilang buhay, paano yun magsisimula? Yun na yun mismo eh. Tayo ay tayo pa rin. Maaring magbabago lang yung ating mga itsura. Wa bi'tibari ma bayna an-nash'atayn min al-farqi fahuwa mithluhu. Kung titingnan natin ang dalawang magkaibang bagay na ito, pero titingnan nga yung mga pagkakatulad nila, eh iisa nga lang talaga yung tao na yon. Wa hakada kullu ma uida. Ganitong anumang bagay na nagbabalik. Parang yung ano, muli, sample natin yung puno, di ba? Yung pagkatapos ng emong, putol lahat ng ano natin eh, saging. Pero yung saging na yon, ganun pala yung saging, ano, masyala, tutubuan uli ng dahon.
Yun siya ron. Siya rin yun eh. Yung saging na yun. Siya rin yung saging na yun. Yung saba natin hindi naman namunga ng lakatan eh. Siya pa rin. Siya pa rin. Falafdul i'ada uh, yaktadi al-mabda wal mi'ada. So yung salitang i'ada ay nangangahulugan ng pagsisimulang ng ay nangangahulugan na nagkaroon ito ng simula at nagkaroon ito ng pagbabalik. Sa parehong bagay na dalawang beses nabuo. Yun ang ibig sabihin ng iada at ganun ang mangyayari sa tao sa kabilang buhay. Alhamdulillah, sa kanyang pagkabuhay muli. So tutuloy natin ito inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.